Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagpunta po ninyo dito para samahan kami sa presko ng Binoy Henyo. And uh, ngayon pa lang po, umaasa po kami sa inyong suporta dahil naniniwala po kami sa show na to na magbibigay po siya ng, ng mga aral. Pampamilya po siya at naniniwala rin po kami na sa pamamagitan ni Binoy Henyo, magkakaroon po ng bagong child star ang G M A. And syempre po, gusto ko pong pasalamatan muna yung mga boss po namin sa G M A, sa pamumuno po ni Ma'am Lilibet, ni Ma'am Reggie, ni Ma'am Cheryl, uh, ni Ma'am Camille, sa pagtitiwala po sa akin na uh, maging itimon po itong programa na to. And umasa po kayo na sa tulong rin po ng mga artista po, si Sheena, si Luis, si Gwen, si David, si Tita Nova, si Rich, si Ervic, si Francesca, si Lucho, si Tata. Uh, bibigyan po namin kayo ng isang magandang programa na kagigiliwan po ng isang buong pamilya. Maraming maraming salamat po.
Thank you very much, Sir Albert. And now, the floor is open for your questions. Mag-uumpisa po tayo kay Tita Nene Riego.
Ah, dahil ano, ikaw ang ano, ah, David, no? Ito ang first ano mo, ah, teleserye.
Opo.
Ah, paano mo, paano napunta sa iyo yung role? Paano ka naging artista dito?
Ah, kasi po nag, ano po ako, audition.
Nag-audition ka. Ano pinagawa sa iyo sa audition?
Ah, pinalipad po si Einstein.
Si Einstein Ibon.
Opo.
Okay. O, tapos ano pa?
Tapos po ano, yung eksena po namin ni Bibon, yung na ano po siya, nakidlatan po.
Pinaiyak ka ba? Pinasayaw? Pinakanta? No?
Ah,
Sa audition?
opo.
Okay. Ah, kay Sheena. Anak, paano, paano nabuo yung bonding niyo ng bata? Ang balita ko, para na daw kayo talagang tunay na mag-ina.
Napaka-sweet niya sa akin. Sabi niya nga sa akin, ano, gusto ba ako maging
Nanay.
Oo. Tapos may mga ano pa na sumasabay siya sa van ko. Gusto niya, ayaw niya na yung humiwalay sa akin. Tapos nagtutulog-tulugan ako. Tapos may mga times na nagdo-drawing siya, iiwan ko siya. Sabi ko, matutulog lang ako kasi pagod ako. Tapos meron siyang gagawin na silipin niya akong gano'n sa kumot. Sabi niya sa akin, I love you, Ate Sheena. Tapos magdo-drawing siya ulit. Tapos tignan niya ako ulit, hahalikan niya ako. Yun. Sobrang, sobrang sweet kasi nag- naglalaro rin kami talaga and nakikinig siya sa akin. Sobrang swerte ko dahil nagtitiwala sa akin yung father.
Thank you. Ah, uh, kay Angel. Nagkasundo kayo, anak ni David, agad dito sa T V niyo?
Opo.
Ano, best friends kayo, gano'n?
Opo.
Wala ka bang crush? Kanina kasi tinatanong ko siya. Sabi ko, meron daw balita, may crush ka dun sa isa mong kaklase sa ano, Pepito Manaloto. Ano yung sagot mo na?
Ano po, pag, pag malaki lang po may crush, pag bata po, wala pong crush.
Yun. Thank you.
Thanks, Tita. Angel, si Zyrel ba di mo crush? Okay. Alright. Next po na magtatanong ay si Tito June Nardo.
Ang dami naman mga executives na ano, nagwa-warning. Baka, ang ganda-ganda nga nung trailer ah. Alam mo, rating to. Oo, wala na akong P R job. Tinatanong ko lang si... Sino ba tatanong ko dito? Si Luis Alandy. Ah, so, first time mo bang makakaromansa si Gwen tsaka si Sheena?
First of all, uh,
Makakaromansa rito sa series? Huwag kayo mangingialam sa tanong ko. Hindi.
uh, first of all, good evening. Uh, uh, thank you for sa Philippine Entertainment Press for uh, coming here tonight.
Ah, Philippine Entertainment talaga? Hmm.
Medyo formal lang. <laughs> Hindi, uh, yeah, first time ko. First time ko silang maka-work and uh, uh, unfortunately, walang girl-to-girl action dito.
Hmm.
<laughs>
Walang girl to girl?
Family, family-oriented show ang, ang show namin.
Hmm.
Hindi, inaano ko lang, kinokonect ko lang dun sa mainit na show ngayon, my, husband, my Husband's Lover. Well, yeah, first time ko sila makatrabaho pareho, pero mostly my scenes are sa first few weeks ng show, uh, kasama ko si Gwen kasi in-establish dito mag-asawa kami. Tapos yung yung part namin ni Sheena towards ano yan, uh, yung progress ng story.
Hmm. Hmm. So, anong, anong pagkakaiba ng dalawa? Anong pwede mo masabi sa kanila? Yung isang iniwanan mo at isang kinahulayan mo.
Well, uh, yung sa part naman, yung sa part ni Sheena, uh, matindi yung pinagsamahan namin bago ano eh.
Sheena, ah, hmm.
Kasi yung first, yung mga first few parts ng stories, papakita kung paano kami naging close at kung paano kami nagkahiwalay. So, uh, nandun yung longing ko sa kanya kasi hindi ko pa siya nakaka-eksena masyado eh. So, meron akong longing to be with her, even sa real life.
Ah, ah,
I mean, not be with her, pero to to bond with her.
ah, ah.
Kay, kay Gwen naman, um, <laughs> nothing bad to say about Gwen. She's uh, very dedicated to her work.
Ah. Kasi hindi ka naman uh, nag-aabandon ng anak, di ba? Kasi nga pinuntahan mo pa nga yung anak mo, di ba?
Yeah, tinry ko, pero wala eh, kasalanan niya. <laughs>
Hindi sa totoong buhay, hindi naman, di ba? I heard you're a father.
Wala naman po anak. Um, that's wrong. Hindi
Ah, hindi pa ba? Oo, oh, mga anak pa lang.
Ha?
Mga anak pa lang.
Wala pa.
Ay, wala. Ano ba yung mga nasusulat sa iyo? Grabe ka, Rose, ha, kung mag-feed, ah. Anyway, si, si Sheena na nga. <laughs> Sheena, so, ah, uh, uh, wala namang, uh, nakausap kita, sabi mo walang hesitation nung pagtanggap mo sa mother role. Miski nga sabi ni Rose, magkapatid lang kayo dito, ni parang magkapatid na kayo ni, ni David. Ah? So ano ang mga konsiderasyon na tinanggap mo, considering hindi ka pa nanay?
Um, matagal ko po.
Sweldo? Sweldo?
<laughs> Hindi, matagal ko rin naman po pinagdasal kay God na magkaroon po ako ng break. And uh, masaya po ako dahil naisip po ako ng G M A para ipagkatiwala po sa akin itong show na to. Bakit po ako tatanggi? And first, wholesome yung show, and alam ko po na marami po kaming ma maiiwan na lesson sa mag-ina. Hindi lang po sa mag-ina, sa buong pamilya po. And um, yun, uh, very close naman din po ako sa mommy ko. And isa rin po sa pangarap ko is magiging mabuting nanay in the future.
Hmm. Eh, gusto, pag, pag magkakaroon ka ng anak, at ano gusto mong magiging ama, taga-showbiz o hindi taga-showbiz?
Um, <laughs> pinagpe-pray ko po kay God, syempre, of course, um, non-showbiz. Pero syempre, kung ibibigay naman sa akin ni God is showbiz, um, I know na yun po yung right, right man for me, and sana man of God din siya.
Ano, ba't yung mga nakaraan mo hindi man of God?
<laughs>
Tawa tuloy si Ma'am Lilibet, at least, oh, makapangiti ko siya, ha? Oy, o yung mga aspi, tsaka ano, Sheena, makinig ka, no? So, dahil bida ka na rito, ah, ano ang mga demands? May demands ka ba, Sheena?
Ay, wala po. Wala naman po.
Hmm.
Wala naman po akong demands.
Hmm. Chusa.
<laughs> Yun po, wala naman po.
Oo.
Pero alam naman po mismo ng, ng R P Center, ng G M A na um, yung limits ko naman po, not too sexy or mga mga scenes po na medyo, um, yun, medyo sexy po. Yun po yung hindi ko lang po talaga.
Ano? Oh, so, ah, wala na istorbo sa'yo ngayon, di ba? So, makakapag-focus ka na sa iyong career, Sheena.
Wala naman po talagang istorbo sa buhay ko. <laughs> Dito.
Ba't tayo matawa, no?
Pag-usapan na natin yan.
Hindi, wala na istorbo. So, at least, di ba? Nung nawala istorbo sa buhay mo, naging lead star ka na, ha?
Ganun po ba yun?
Oo naman, di ba?
Hindi po, baka talagang ito lang po yung right time na alam ni God na kaya ko na.
Sabi ni Rose. Hmm. Okay, sino pa ba tatanungin ko? Thank you.
Right, salamat, Tito June. Uh, we'd also like to acknowledge the presence of our very own Kuya Germs, Mister Herman Moreno. Kasama natin ngayong gabi. The next question will come from Tita Linda Navares.
Ah, gusto ko munang tanungin itong tatlong boys dito sa left side. Si Tata Mara, si Lucho, at saka si Ervic. Unahin natin si Tata. Tata Mara, bakit puma... Ay, Lorenzo, Tata Mara dito. Bakit ano, pumayag kang maging father role na lang eh, kung tutuusin, bata ka pa naman sa looks, di ba?
Uh, first of all, good evening po sa inyong lahat, and it's so nice to see familiar faces.
Ah.
It's been a long time. And to answer the question, uh, uh, nasa tamang edad na ho ako eh. Uh, and I and I've been doing ano na rin, yung mga roles na mature roles na tito and father.
Eh, gr-
So, at saka maganda kasi yung project na to.
okay lang.
I mean, who would, ano, who would turn it down? At saka si Miss Winnie yung E P.
So, so okay lang yun, father.
Yes, of course. And as an actor naman kasi, di ba, dapat hindi mo ililimit yung sarili mo.
Okay, thank you.
Thank you also.
Si Ervic, Ervic, nanibago ka raw dahil matagal kang walang projects, matagal kang hindi naka-arte. So, nung first, ano itong taping days mo, eh, medyo nanibago ka. Parang kinalawang ganun. O medyo may nervyos lang na nagbabalik, ano, acting ka.
Una po sa lahat, magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, uh, opo, medyo kinalawang po ako. Medyo kabado po uli ako humarap sa harap ng camera.
Hindi dahil kay Sheena. Ay, kay, kay Rich. Hindi dahil kay Rich.
<laughs> Kasama na rin po yan. <laughs>
Oo.
<laughs>
Nagkailangan kay ni Rich, kaya medyo na, walang ganun.
Ay, hindi, wala pong ganun.
Lucho, uh, dapat daw the next leading man ka na. Ah, ito ba tulad ni, She, ni Sheena, pinapangarap mo sa susunod na project na ikaw naman ang magiging leading man?
Ah, well, hopefully, hopefully, no? Time will tell na, well, yeah, hopefully. Kasi ako rin naman talaga, gusto ko rin naman, uh, I want to try it all. As an actor, I want to try it all. I want to be as versatile as I can be. And, um, next leading man, uh, yeah, hopefully. <laughs> Hopefully. Thank you, thank you.
Good luck, Lucho.
Thank you, Tita. The next question will come from Miz Tessa Mauricio. I, I don't know who uh, is best to answer this question, but I honestly <laughs> thought when I came it was going to be a game show, Binoy Henyo. Um, did anybody have to ask permission sa Eat Bulaga if pwedeng gawa ng play yung, yung title, and was it ano, intentional sa inyo para may tunog?
Uh, actually, nung una rin pong sinabi sa akin yung proyekto na to, nagkamali po ako ng dinig, akala ko nga Pinoy Henyo. So, Binoy Henyo po pala talaga siya. Pero syempre po, isang bahay lang naman, so nagkaroon naman po ng tamang coordination and nag-agree naman po yung mga nandun, nagpaalam po kami ng tama. So, wala naman pong problema.
All right, thanks, Direk. Our next question will come from Romel Gonzalez.
Ah, kay Miss Nova Villa, ah, ito Nova, kasi po yung dati, ang guma, uh, gumanap pong apo niyo si Alden Richards na mahusay na aktor. Ngayon po ang apo niyo, ah, bata na baguhan. Mas mahirap po ba o halos ganun din po ang naging atake niyo sa role?
Ay, mas mahirap ngayon. Ang kulit-kulit nito. Ang kulit talaga. Nagagalit ako kung minsan. Pero galit lola. Ah, alam naman natin eh, siya lang yan. Kaya lang kasi bata, talagang malaro. Pero ang pinagtataka ko, kahit siya makulit, kahit na akala mo hindi nakikinig, ang galing mag-memorize ng lines. At uh, kapag take na, alam niya kung ano yung gagawin niya. Ganon. Pero siyempre kami lahat, dahil nga bata, eh, kailangan medyo merenda. Ganon.
Thank you po. Ang next question ko is for Gwen. Gwen, ah, ikaw yung kontrabida dito, di ba? First kontrabida role mo ba to?
Hi. Um, no. I was a kontrabida in Benedetta.
Ah, okay. Pero what's the...
Pero hindi ako super kontrabida dito. May soft side pa rin ako.
Pero dito super, di ba? So paano ginawa mo preparation?
No, hindi ako super. May soft side pa rin.
Ah, okay.
There's a reason to everything that I do as Emily. Yun.
So hindi ka natatakot ma-typecast bilang kontrabida?
No naman. I like it. It's, it's, it's challenging.
Okay, thank you.
Thank you.
My next question naman, ah, tuhog na kay Rich tsaka kay Ervic. Kasi magkasama kayo ulit dito sa show and before naman, di ba, nagkaroon kayo ng special na pagtitinginan. Di ba kayo nagkaroon ng awkwardness or ilangan ngayon na magkasama kayo dito sa show? Rich muna.
Wala naman. At, well, honestly, nung, nung unang part, syempre, may ganun. Pero, lagi namin iniisip trabaho to. Nandito kami para sa trabaho, hindi para sa kung anong nangyayari sa amin. So, yun naman. Very civil.
Ako na sasagot para sa sa <laughs> Gusto mo sabihin ko yung totoo?
Ah, walang awkward na, walang awkward moments. Kasi, kaibigan naman kami ni Rich eh. Diba? Diba?
Excited ka lang, no?
<laughs> Wala po, wala pong ganun. Sobrang komportable po kami sa set.
Thank you. All right, thank you. We have a follow-up question from Tita Linda Rapanan.
Doon sa tatlong bata, tanungin naman natin si David, si Angel, at saka si Zion. Ay, mga bagets! <laughs> Napakabata niyo pa, kumikita na kayo. Ano ang, ano, ito bang pagtatrabaho niyo? Hindi kayo pinilit, I mean, hindi kayo pinilit ng magulang niyo, hindi kayo na, na nagre-reklamo na bakit kailangan niyo magtrabaho at your age, your young age. O ini-enjoy niyo lang yung pagtitaping, paglabas niyo sa telebisyon?
Eh, lang po namin yung Dating namin.
So parang laro-laro lang, hindi trabaho.
Trabaho po.
Pero, ini-enjoy nyo na lang.
Opo.
Si Angel na gusto magbukas ng kanyang sariling bank account, ano masasabi mo? Nakita ko sa bangko kanina.
Gusto ko po kumarte.
Ah. Si David. David, ano, trabaho ba ito? O naglilibang ka lang? Naglalaro ka?
Trabaho po.
Trabaho. Saan mura yung edad?
Pag playtime po, pwede po mag-play. Pag trabaho po, trabaho po.
Oh! Okay. Sige, good luck sa iyong mga bagets.
Right, maraming salamat, Tita Linda. At this point, would like to ask Sheena and Luis to give some uh, uh, closing remarks and to invite them siguro to support the show.
Ah, una-una, papasalamat ulit ako sa pagpunta niyo lahat dito and uh, hinihingi po namin ang suporta ninyo. Sana uh, sa i, sa mga write-up, suporta niyo yung show namin. Yung show namin uh, magsisimula na po sa July twenty-two, this Monday, uh, bago po mag twenty-four oras. Ayan, uh, sana sana inaasahan namin yung suporta niyo. Hindi sana, inaasahan namin yung suporta niyo and uh, ngayon pa rin papasalamat kami dahil uh, binigyan kami ng uh, chance na magbigay sa inyo ng kasiyahan at mabuting aral na show. So, ayun, maraming maraming salamat.
Ah, ayun po. Gusto ko rin po magpasalamat sa lahat ng press po na nagpunta dito. And um, umaasa po ako na magmula po ngayon hanggang matapos po yung show ay tutulungan niyo po kami i-promote po itong show. And um, malapit na po kami mag-start sa Monday na po, uh, bago po mag twenty-four oras. Binoy Henyo po. Maraming salamat.
Don't miss the much-awaited premiere of Binoy Henyo beginning July twenty-two, Monday na po, Monday to Friday before twenty-four oras on G M A. At this point, we would like to request the cast and direct uh, to join the members of the press in their tables for the individual interviews. Maraming salamat po.